May pumasok dito ang gagamba. Ayan na si Tim, gising na. Hello! <laughs> Ayan si Tim. <laughs> Good morning!
Namimiss na kita.
Sabi mo nagyayabang siya. Videohan mo.
Eh, nakita ko. Pag na ganon.
May kasama siyang bata.
Ikaw kaya?
Ayoko nga. Hindi ko mga kinakapitan niya pag naandito.
Andyan pala sa ilalim ng ano, bato.
Mm, sa mga ganyan.
Ano ko ulit, binura ko. Pinrivate ko muna.
Hindi ko na, hindi ko.
Ano? Ano yung nasa butas, guys?
Alam, mama, may lumalabas na ihi.
Ano yung nasa butas? Buksan natin.
Butas.
Butas.
Butas lang. <laughs>
Mama, kukunat yan.
Tignan natin, guys. Uy, mayroong laman. Ano yung laman sa loob? May nag-hello doon sa butas eh.
Agoy, may naghilaw.
Narinig mo?
Oo. Ayan na! Yun oh.
Ah, ay, maliit na.
Yung alimasag na maliliit.
Kulukoy. Kulukoy yan sa Cavite tawag.
Kulukoy.
Kulukoy.
Sa Cavite, pag ganito, madaming ano, no,
Hindi ko mahuli, guys.
ano ang mangrove, ang galing.
Huwag kang magtago kay Mama Lea Vlog.
Nabubuhay sa ganito, ano.
Nawala na. Tinaguan na ako.
Ito talaba, oh.
Yan si Mama Lea, ang huli.
Hindi, wala na, tinaguan na ako.
Tinaguan ka na ng kulukoy.
Oo. Yung ulit.
Ay, si
Guys, meron ako iuwi sa Cavite na ano, itatanim. Yan. Siyempre, nandito ako sa dagat, sa baba. Ayan, oh. Ito kalachuchi. Ito kalachuchi. Ito, iuwi ko rin tong kalachuchi. Ayan. Ito yung iuwi ko sa Cavite. Kalachuchi. Kalachuchi at sa kanyog, guys, ang aking iuwi. Ayan, oh. Ito yung kalachuchi. Di ba kalachuchi to? Ayan. Yan ang iuwi ko sa Cavite, guys. Kalachuchi. Kalachuchi to, di ba? Hmm. Anong kulay ang bulaklak? Yan ah. Unga, unga. Sabi nung uwa. Ayan. Akyat na tayo sa hagdan. Dati na pinapanood lang namin sa video. Ngayon, andito na kami.
Ang bulaklak.
Yan, si Minamix saka si Team. Ito yung aking iuwi sa Cavite.
Ano, yung bahay ay ano na tawag doon?
Yan.
Gubat na yung bahay. Ang magandang gubat naman at ano.